So, punta kami sa kabilang para sa aming breakfast. At maulan. Maulan, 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 maulan. So, dito kami at magkain. Hey, pupunta kami doon sa kabila para kami kakain. At yan. So, lapit na kami sa amin. At mag-check. At kakain kami. Good morning. Yes, 45. Oh, ang dami na nila. Ang dami na nila. Dami na nila. Good morning. Tingnan ko guys kung saan. Ang ito pa, marami pang maraming kakainan. Oh! Oh. Rex! Good morning. Ano sabi mo? Dapat ikaw magtuturo.
Ako magtuturo.
Tapos,
Para makatayo.
sige. Magpaano ako sa kanya. Pero andun pa sa office. Turuan mo. Babaan mo yun. Ay, teka muna. Diretso. Alauna.
Oo, unahin natin yung ATV saka yung zipline.
Pagkaano ba ka, ano, kahaba ng zipline?
Yung zipline natin, dalawang yun, 350 saka 300. Yung ATV natin, 45 minutes. Lang po muna tayo, punta doon.
Kasama na iba yung bayad?
Oh, sama na.
Ano yun? Magkano isa?
2,000 yun, no?
Ay, pasok na naman. Pasok na naman kami ulit, guys. Kasi umulan, umulan, umulan. Pasok, pasok. So guys, pagdating namin dito, galing nag breakfast ay ito, okay na naman ang aming higaan. So may ikukwento lang ako sa inyo. So ang ikukwento ko sa inyo ay galing nga kami nag Breakfast ng buffet. So, ang masasabi ko lang guys, hindi lang po Pilipino ang gumagawa ng maraming maraming kinakain. Halos malulula na ako sa pagkain. Left and right. Hindi ko lang masyado guys na videohan kasi medyo nahihiya pa rin ako. Nandun pa rin ang hiya ko. Kasi kahit ganito lang ay nahihiya pa rin. Hindi pa rin ako sanay makipag videohan kung ano man ang dapat, kung ano, basta't yung makakaya ko lang. Ang ginagawa ko, yung makakaya ko lang. Kasi ganito yon, doon sa sinabi ko sa yung buffet na magmukbang ako, ay hindi ko talaga kaya. Di ba sinabi ko yung kanina? Ngayon, natatawa naman ako, natutuwa at natatawa at right naman talaga nila yon. Hindi lang po Pilipino ang gumagawa ng marami silang kakainin. Yung marami silang hakot sila ng hakot ng pagkain, kundi ang ibang taga-bansa rin po. Hindi ko alam kung taga Korea o Chinese or whatever. Parang Korea. O, hindi ko lang alam. At or Indonesia, hindi naman Indonesian, para din. Pero hindi, parang ang ano kasi nila, malalaman naman na natin kung Indonesia din, pero parang more of Korea ako. So, ang ganitong nangyari <laughs> is, nauna na sila doon kumain pagdating namin pag breakfast. Tapos, dalawa lang kami, left, sa right side, dalawa rin sa right, yung sa left side, may anak na. May anak o kapatid nila, siguro anak nila yon. Pero mga bata pa sila, siguro kapatid nila, bunso o whatever. Grabe guys, parang ako ang nalulula. Ako yung, di, okay lang yun kasi sa kanila naman yun, right naman talaga nila yun kasi nga kasama yun sa pag nandito ka sa hotel, kasama yun talaga ang breakfast, kasama yun. Pero ang naanuhan ko ay talaga namang, paano ba kakainin yung lahat? Paano ba kakainin yung lahat? Ako nga parang hinihingal na ako <laughs> yung pala nga nakain ko. Samantalang, ako talaga guys, sa totoo lang, marami ako kumain. Marami talaga akong kumain. Pero hindi ko, ano na, nakikita ko rin sa mga nagmumukbang na marami talaga silang kumain. Pero yung kanina talaga guys, hindi lang tayong Pilipino, kundi <laughs> yung ibang bansa, mga travelers na rin siguro yung naalam nila kung paano nila gawin. Parang hindi na kakain ng ilang araw o 1 week. Ako nga lang na <laughs> hindi ako kumain yung tulad ko sinabi ko kanina na hindi nga kumain ng hapunan or kahapon ay kunti lang, hindi talagang kunti. Ay talaga namang hanggang kaninang umaga ay busog na busog pa. Siguro nga lang meron talagang madaling matunaw. Pero ang inaanuhan ko lang nun guys, sa indifferent ha, doon sa ibang taga ibang bansa at taga dito sa atin.
Wala akong, okay sa kanya, okay lang yun ha, kung sino ang natamaan, wala lang yun. Pero parang nasasayangan ako dahil ang dami nilang nahakot, sabihin ko nang nahakot, <laughs> nilagay sa lamesa, kuha pa rin ng kuha, na hindi nga rin nauubos yung una nila nakuha, nakailang tambak na yung ano, nakakailang tambak na yung plato o plate o plato nga, ano ba yung plato o yung plate, yun na. Sabi kong ganun, hindi na ko naman ano, siyempre sa kanila yun, ano talaga niyan, sorry lang tagahas, mga natatamaan. Pero napakasayang naman yun na kasi tinitikman siguro nilang lahat. Pero napakasayang naman yung parang hindi pa nauubos at hindi pa natapos ay kuha na naman ulit. Pero siyempre, talaga naman gusto lang nila talaga yung matikman. What I mean is, isagad nila yun kasi kasama nga sa bayad. Pero <laughs> nag-i-enjoy lang. Nag-i-enjoy lang sila. Nag-i-enjoy rin ako sa left hand side ko. Nag-i-enjoy lang din ako sa ganun. Parang ako kasi nalulula. Parang akong nalulula ba? Kahit ako, marami din talaga ako kumain. Parang nalulula ako sabi ko saan ba yan ilalagay? Pero wala na talaga. Siyempre, pag sinong makarinig nito, oh, masasabi talaga wala ka na doon, wala ka na pakialam na. At saka talagang ano, enjoy lang, nag-i-enjoy lang sila, nag-i-enjoy lang rin naman ako. Naisabi ko lang to. Kasi, yun kasi ang napapansin ko tuwing umaga. At medyo, yung sinasabi kong palakihan porsyon na tayo, ay grabe talaga guys. Hindi ko inaano ha, yung mga gumagawa ng ganyan ha. Pero <laughs> natutuwa lang talaga ako. Natutuwa rin sila sa ginagawa nila. Natutuwa rin ako kasi nga, bawat isa naman talaga nag-i-enjoy din ako. Ay talaga naman ay medyo ako ang nalulula. <laughs> At hindi naman sa ano na mahihiya ka na kainin mo yung lahat, na kukunin mo yung lahat. Di naman. Pero halos kasi lahat ng ano doon ay parang kinuhaan. Ha? Naku, nag-stop ako guys kasi yung isa kong hindi, di ko alam baka mawala, hindi ko na napapansin. Hindi ko na kasi ginagamit yung isang hindi ko. Cellphone pala. At ito lang lagi kasi nga busy ako. At siyang guma. Ito lang guys ha, sa totoo lang, nag-i-enjoy naman talaga ang life, yung ganun, sa kanila naman talaga yun. At iba naman yung sa akin. Hindi, natutuwa lang talaga ako. Natutuwa talaga ako guys ha, sa mga obserbasyon. Hindi naman ako nag-observe. Basta yun lang naman kasi ang nakikita ko. At saka, Totoo yan. Na ano lang ako kasi siguro naman ay tama lang din naman ang ginagawa nila. Na-enjoy sila. Pero ako parang halos siputin ko yung, ano yung tawag yun? Ubusin ko yung kinuha ko. Kasi parang kinukunti-kunti ko lang kasi sabi ko sa dami-dami pa naman ito. Hindi ko lang talaga guys masyadong nabidyohan yung nandun, parang nahihiya talaga ako. Basta enjoy life lang guys kung saan man tayo naroon. Basta buffet is buffet. Eat all you can. Yun naman talaga yun eh. Kung enjoy sila, enjoy din ako sa nakikita ko, enjoy din sila sa pagkain, ganon, at masasarap ng pagkain. Lahat ng gusto mong pagkain ay nandoon. At everyday, iba-iba. At iba-iba talaga yung ano nila, puro masarap. So, yun lang guys. At <laughs> ina-update ko lang kayo lagi sa aking pag-buffet. <laughs> Yun lang guys. Bye!